Lahat ng gusto nyong paniwalaan, lahat ng gustong-gusto nyo maging totoo, kahit hindi totoo, palalabasin yung totoo kasi yun ang paniniwala nyo. Kaya mahirap makipag-argue sa isang tao na mali yung information na nakuha niya at masyado siyang bilib na bilib at mataas ang tingin niya sa sarili niya. Kailangan in everything in life, open-minded tayo. Never-ending process ang learning. Minsan nga, ganito sa mga medical or sa workout, ganito yung tama. Next week, ganito pala yung tama, mali pala yun. 'Di ba? So, ano lang tayo, open-minded, wala tayong ego. Tapos, alamin natin yung fake news sa hindi. Unless gusto nyo talagang palabasin na ganito, ganyan, 'di ba? Ganun lang po kasimple yan. So, kung ano yung paniniwala nyo, hindi po ako mag-argue sa inyo. Masaya na po ako sa buhay nyo, sa buhay ko, at sana masaya ako sa buhay nyo. Yun lang po yun. Sana happy kayo and content. Kasi ako, oo. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys!